Mayong adlaw mga higala. Welcome sa itong pinakauna episode sa Paglambo. Ako si Jed. Excited kong ipaambit nga na kaninyo uh, kung isugdan nga YouTube podcast channel. Mga panahon kinim hitungod sa kinabuhi pinasika diha sa Biblia. Sa nilabay nga mga katuigan ako nag Google ako uh, panahon diha sa pagpanagbaho aron um, pan, uh, mga batong kong panginabuhian apan uh, medyo subo ng pagmanagdungan kung kay sa niyaging mga bulan sa uh, December 2024 uh, napantang ko sa trabaho so, uh, it was a bit painful but I took the challenge of a uh, redirection uh, nasa huna -huna, na huna nahuna nga siguro the redirection sa Ginoo leading me to a different path so nakapungutan ako sa Ginoo Lord, kung may imong plano sa kong pinabuhi kung sa may imong ipahimu na ako na karoon na wala trabaho na remind ko sa something na uh, uh, that has always been uh, close to my heart now ang pag share sa pulong sa ginawa nga sa uban. Especially nga to sa itong mga kaeksuunan ng mga subuan. So, tungod niya na, namung na kininga channel sa paglambo. Din atong gitinguha nga madokument nato ang uh, mga pagtulunan nga gihatag sa si Ginoo nga akong nakapkapang sa diha sa pagtuon sa pulong sa si Ginoo akong panghinaot nga maka-inspire usab nga sa uban aron kini mahimo usab nga ang ang makadasig usab nga sa uban nga nanginahanglan ako nang nga ang paglambo dili lang kini mitungod sa financial stability so sa katao kun dili naglambok usab kini mitungod sa pagtubo diha sa kinabuhi sa pagkamabungahon dili lang sa na kalibutanon, na mga kalibutanon ng mga putang or bahandi kundi diha sa pagtuo o kaalam sa kinabuhi yung dihatag sa Dios kanato paglambot diha sa katilingban so usa na ka mga butang na ato ang hisgutan usa tungkol okay, kita as a Cebuano doon na kita unique nga kultura doon na tayo nga mga kinaiyahan kumpara sa uban nga mga pundok na, naa ka na ang pagka maabi-abihon mao ang hospitality o pagka maugdangon to resilience Philippines pa ang ato ang ligon na nga pagtuo so apan so, sa susamang paagi aduna pud kitay mga gipanghambin ng mga makababag or nakapugong kanato sa pagbuhat sa mga butang nga isangon sa Dios kanato ni ning kalibutan na, na aduna idaghan nga nag-hold back nato sa atong mga akuna, sa atong mga kaagi sa atong mga experiences inay nga makatabang nato sa paglambo maka-hold back na hinuon maka babal na hinoon sa unsay si gitagana sa Dios kanato na atong mahimo diha sa katilingban aron kita mahimo na magmapuslanon o magserve sa purpose ino, sa Ginoo sa tanan na tayo pipila ka mga mga characteristics or mga uh, belief like bahala na mentality like pagka maulawon aduna na, na, na uh, sa atoa uh, o siguro sa sagad sa atoa uh, aduna yung mga mentality like survival poverty mindset so uh, ka na, uh, pipila lamang ka mga interesting topic na pwede na to isugutan, pwede na to ma-open ang atong mga muna nanong ni Anita nanong Anto Teron, eh, Iman Ani, Antong uh, na nga kalisod sa itong kinabuhi Unsa'y um, importante nga mga butang na itong hibawan na kung, uh, um, kung nato paghimo niya na isip ang ang inay babag sa itong paglambok at itong himoon ka na nga, uh, stepping stone or ang ang sa ito ang uh, pagkinabuhi din eh hey, atong isiputan ang mga butang na makadasig o pagsangkap nga mo um, sa sa mga utang na anaa sa atong responsibility dili lang sa atong uh, trabaho, lang sa mga negosyo, kung dili lakip na sa tanang uh, posible nga atong uh, gamit diha sa atong kinabuhi sa atong katilinggan kung maa uh, kung asa kita A real talk ang ato ang uh, paghisgutan walay sugar coating kun dili uh, mahinungdanon nga uh, paghisgot bahin sa atong kultura o pagtuo ug diha usab ato ang hisgutan ang mga biblical nga mga insights sa bigi ng sa biblia may tumong na mentality. Sabay kabug ni ini kumpara sa ato ang uh, mga experiences ato uh, uh, tan ang mga utang. Kung kini nakatabang ba o kini nakahimo ba nga Siguro maka feature ta og mga personal na uh, mga story sa atong uh, Philo isika uh, subuanon aron usab makahatag natong uh, likun na pagtulunan. pag kung giun sa nila -survive, pag survive giun sa nila pag uh, o sa paagi na ilan na lampasan ang kalisod o diha siguro atong makuha ang mga uh, pagtulunan o na atong ma-apply sa atong pagkinabuhi. So o kini uh, nga mensahe na ka, nakapaikag ka nimo o nakapadasi uh, ka nimo, giahawag ko ikaw sa pagsalmot ni ini nga kausa o uh, please subscribe to this channel, i-share ni nga podcast na ito sa imong mga igala, mga uh, igsuon o uh, mga kapamilya aron kita mag-uban sa makanunayon ng paglambo